Magandang araw sa ating lahat mga boss idol. To the rescue pala tayo ngayon mga boss idol. Tutulungan lang muna natin to si Uncle. Ayaw nga daw tumakbo ng TVS niya. Bigla na lang daw itong huminto. Buti malapit lang to sa shop mga idol kaya nilakad lang namin. Pero bago kami pumunta dito mga boss idol, in-interview ko muna si Uncle kung anong naging problema ng TVS niya. Ang sabi niya, bigla na lang daw huminto at ayaw na daw tumakbo. Sa mga ganitong senaryo mga boss idol, dalawa lang yung nagiging dahilan dito. Baka nabiyak yung slider o di kaya yung brake shoe niya. Kaya nagdala na rin ako ng brake shoe. Kung baka sakaling brake shoe man yung problema, papalitan na lang natin kaagad. Pero pag slider naman, tatanggalin ko lang yung propeller dito at itutulak na lang namin to. Kaya ito nga mga boss idol, nilagyan ko na ng jack yung kanyang TVS para matanggal na natin yung gulong. I-skip ko na lang yung ibang video mga boss idol, no, para hindi na masyadong mahaba yung video natin. Para malaman na rin natin kung anong naging problema dito sa kanyang TVS. Yan nga mga boss idol, tinanggal ko na yung gulong. At dito naman mga boss idol, no, medyo mainit talaga yung drum ni Uncle. At naisip ko na na brake shoe nga yung problema dito mga boss idol. Kaya bumalik pa ulit ako ng shop para kumuha ng malaking martilyo. Dahil alam kong mapapasubo ako dito paano tanggalin tong brake drum na to. Unang dukdok mga idol, hindi talaga umuusog yung brake drum. Sa sobrang lakas ng pagdukdok na to. Sinikwatan ko na rin pala ng flat screw dito sa kanyang backplate mga boss idol. Para kahit papano medyo matulak yung brake drum. At di pa rin nadala, dukdok pa rin ako ng dukdok. At tinulungan na nga ako dito na uncle. Meron pala siyang daladalang ligwat. Ligwat idol yung pangtanggal ng gulong sa rim. Dalawa na kami nagligwat dyan mga idol, oh. Dinukdok ko ng maayos yung kanyang brake drum. Sa sobrang tigas nga ng brake drum mga boss idol, inaabot na kami ng ilang minuto dito mga boss idol, di pa rin natanggal. Kaya i-fast forward na ulit natin tong video. At sa wakas mga boss idol, after 1 year natanggal na rin yung brake drum. At ito na nga mga boss idol, basag talaga yung brake shoe ng TVS ni Uncle. Buti na lang magaling yung manghula, no. Nagdala pa talaga ako ng brake shoe. Kaya wag na natin patagalin to, alam kong inip ka na. Binalik ko pala sa zero yung adjuster mga boss idol para hindi tayo mahirapan tanggalin yung brake shoe. At pwede na natin itapon yung lumang brake shoe. Ayun, no, binagsak na ni Uncle yung brake shoe. Sa pagkakabit pala ng bagong brake shoe mga boss idol, may video tutorial ako, pwede nyong panoorin sa videos ko. Dahil kung sakaling mangyari man sa inyo yung ganito, at least kahit papano may alam kayo paano ikabit yung bagong brake shoe. At dito pala mga idol, medyo nalipay na si Uncle mga idol, no, dahil parang nasolve na natin yung kanyang problema. Malayo pa daw yung uuwian ni Uncle. At medyo natagalan nga kami dito dahil dun sa kanyang brake drum na sobrang tigas tanggalin. Inadjustan ko na rin pala yung adjuster dito mga boss idol. Sa pag-adjust naman ng brake shoe mga boss idol, no, dapat hindi siya masyadong malayo sa kanyang brake drum. Pag kinabit mo yung brake drum at medyo maalog pa, adjust mo lang ulit yung kanyang adjuster.
Dapat konting alog lang para medyo malapit lang yung brake shoe sa kanyang brake drum. Ang purpose po dyan mga boss idol para hindi masyadong malalim yung brake pedal nyo pag nag-brake kayo. At ganyan po ang tamang pag-adjust ng brake shoe. At ikinabit ko na nga yung brake drum mga boss idol. At hanggang dito na lang yung video ko mga boss idol. May natulungan na tayo, napangiti pa natin si Uncle.
Tips and tutorials.